Nagkaroon ng problema dito sa ano, sa tinitira namin. So, ayan. Pila-pila ang mga aking ano, para mag ano lang, magpila ng tubig. Ayan, Maynilad. Kay nasira yung dito. Ayan. Parang nagka-problema dito kaya wala kaming tubig ngayon. Pero mamaya magiging okay na rin siya lahat. Ayan, sila nag ano, pila-pila lahat ng mga tao dito para lang makaano, makapagtubig. Ayan. Ayan. Gagira na mo lang sila para lang ano, para lang sa tubig. Pero maya magiging okay na rin naman mamaya. Para lang to pang paligo, pang panghugas, ayan. Buti may dumating na taga Maynilad. Jojo! Ay, Clyde! Ayan. Ayan yung kapatid ko. Ayan si Clyde, mabilis na nag-ano. Ayan. Ayan. Ang ganda, ano na naman. Ayan, sa taas, may mga nagko-construction dyan. Ayan. Yung iba dito na naligo. Ayan, kasi libre, libre ang tubig. Libre lahat, lahat, lahat dito. Walang tubig sila. So, kailangan magka na, ano sila, nagpila-pila din para ano. Ayan. Libre lang yan. Para mamaya. Ayan, nagkadinalagan lang sila. Ayan, kasi na ano, natusok ng backhoe yung ano, yung tubigan. Kaya nagka ano sila, nagkagulo-gulo. Pero buti naman at may dumating na ano, na Maynilad. So nagkaroon ng ano, ay kaganda naman itong babae na yun. Ayan. Hi! Hi ka! Ayan, maraming ano, nagapila-pila. Ayan. Pila silang lahat. Ayan, Water Maynilad. Ayan. May dumating na si Kyo na medyo pogi. Ayan.
Ayan, medyo maingay na, na dumadami ng dumadami yung tao. Ayan. Ayan. So, sila Manong. <laughs> Hi ka! Ayan, yung anak ng ate ko. Ayun siya. Nakaitim. Ayan, nagkasipila din siya. Nagpipila din siya. Kasi para mag-ano. Ayan. Kasi dito inaayos yung daanan. Ayan, inaayos. Ayan. Eh, nagkaroon ng ano, na backhoe ang tubig, nasali. Kaya ayun. So, agawan ng tubig sa daan.